Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako po ang nag-iisang Master Hanz Cua at ito ang lagi namang inaabangang mga abantips at paalala para sa Life na kay Bongga! August fifteen, Tuesday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, maganda ang plano niya sa'yo. Magtiwala at magtulungan sa lahat ng bagay. May bagong sorpresang parating sa'yo. Ano kaya yon? Gold at eighteen sa Rat. Ox naman tayo, ah, may opportunity star pagdating sa career na tinatahak. Magsuot ng Black Onyx, iwas siya negative energy. Bilhin niya na dito sa tindahan ni Master Hanz Cua. White at nine sa Ox. Tiger naman tayo, huwag ibigay ang mga information mo sa mga nakakausap, lalo sa social media. Maraming manloloko dyan. Blue at twenty ang swerte sa chart. Rabbit naman tayo sa kalusugan, habang bata pa ay sanayin na ang katawan na kumain ng maraming gulay. Iwasan din na ang mga pagkain pinagbabawal ni Doc. Matigas ang iyong ulo. Red at one ang swerte sa chart. Dragon naman tayo, mag-focus sa pagmamahal ng iyong mga family, relatives at mga kaibigan. Huwag naman i-stress ang sarili sa mga taong ayaw sa'yo. Iwanan mo sila. White at three ang swerte sa chart. Sa snake naman tayo, ikaw ang pinakamaswerte today. Nalalapit na ang Ghost Month. Siguraduhin ipa-Ghost Month ritual ang inyong bahay at negosyo. Gawin nating happy ghost ang mga hungry ghosts. Red at twelve ang swerte sa chart. Ito naman sa Year of the Horsey. Sa love life, mahihirapan ka makahanap ng para sa iyo. Sa ngayon ay mag-move on na at humanap ng mas deserving para sa iyo. Brown at five kay Horsey. Kay Goat naman tayo, maraming blessing ang parating. Magkakaroon ka ng trabaho ngayong mga araw na to. Ito ay activated sa chart. Silver at eighteen ang swerte sa chart. Monkey naman tayo, travel star activated ang swerte sa trabaho ay nasa ibang bansa. Tulungan ang sarili, asikasuhin na ngayon ang mga papeles, dokumentong kailangan. Peach at two ang swerte sa chart. Rooster tayo, umiwas sa stress at mga bagay na bibigay ng sama ng loob sa'yo. Hindi mo kailangan yan. May success star na activated dahil sa sipag at tiyaga. Pink at four ang swerte sa chart. Kay Doggy, huwag pairalin ang galit. Iwasan ang pagbibitiw ng masakit na salita upang maiwasan ang pakikipag-away kay sweetheart o kaibigan mo. Hurtful word star ay dapat iwasan. Purple at eleven ang swerte kay Doggy. Piggy naman tayo ha. Conflict day-to-day, unhealthy star activated, bantayan ang kalusugan, especially liver. Maroon at sixteen ang swerte kay Piggy. Muli po, Ito po'y magabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte nyo sa buhay dahil ah, nasa palad nyo nakasalalay ang tunay na tagumpay. Ako muli ah, ang nag-iisang Master Hanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante!